Taong isang libo siyam na raan walumput pito sa isang baryo sa bayan ng Gandara, Samar. Sa bawat sulok ng ating bayan, may mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Mga pangyayaring dumadaan sa mga bulungan, sa kwento at sa alaala ng mga nakaligtas. Mga nilalang na pinaniniwalaang umiikot sa dilim, naghihintay ng pagkakataong muling magpakita. Ngayong gabi, isang kwento mula sa Samar ang ating pagbabalikan. Isang kwento ng pakikipagsapalaran, pakikidigma at pakikibaka ng isang tao laban sa mga nilalang na hindi mo gugustuhing makaharap. Hango ito sa isang tunay na karanasan, isinaysay mula sa henerasyon ng mga nakaligtas. Handa na ba kayo? Umupo na, makinig, at huwag kalimutang magsindi ng ilaw dahil ang kwento natin ngayong gabi ay baka hindi lang basta kwento. Ang kwento natin ngayong gabi ay hango sa isang tunay na karanasan na nangyari sa Samar. Ito ay kwento ng isang magsasakang nakasalamuha mismo ang mga nilalang na pinaniniwalaang umiikot sa mga baryo, mga aswang. Ang ating bida ay isang lalaking tatawagin na lang nating Mang Esteban. Taong isang libo siyam na raan walumput pito sa isang baryo sa bayan ng Gandara, Samar. Magsasaka at albularyo si Mang Esteban at doon siya naninirahan kasama ang kanyang dalawang anak. Ang kanyang asawa, sa kasamaang palad, ay namatay habang nagdadalang tao. Kaya't mag-isang itinaguyod ni Esteban ang kanyang pamilya sa paanan ng bundok. Tahimik at payak ang pamumuhay nila. Maraming magsasaka sa kanilang baryo at kalakhan ng kabuhayan ay mula sa palay, gulay at bungang kahoy. Pero sa kabila ng tila normal na buhay, may mabigat na usap-usapan. Ang kanilang nayon daw ay pugad ng mga aswang. Sanay na si Esteban sa mga chismis na ito. Palagi siyang napagkakamalang aswang kapag pumupunta ng bayan. Pero ang hindi alam ng marami, totoo ngang may mga nilalang na ganon sa paligid nila. At mismong kapitbahay ni Esteban ang ilan dito. May isang aswang na pinuno ng kanilang angkan, tatawagin nating Kamauro.
Hindi siya kailanman nagdulot ng panganib kay Esteban, bagkus ay nakipagkasundo pa. "Kung anuman ang mangyari, hindi ka namin tataluhin," wika ni Kamauro. At dahil dito, panatag ang loob ni Esteban, kahit na alam niyang ang kanyang mga anak ay lumalaki sa lugar na pinamumugaran ng mga nilalang. Ngunit isang gabi, habang nanganganak ang asawa ni Esteban sa tulong ng isang hilot, biglang may lumapag sa bubong ng kanilang bahay. Malalakas na yabag. May kasamang halakhak na nakakasindak. Ang nilalang ay paikot-ikot sa bubungan, waring may hinahanap. Hanggang sa tumigil ito eksakto sa ibabaw ng silid kung saan naroon ang asawa ni Esteban. Sa tindi ng takot at galit, lumabas si Esteban dala ang kanyang buntot pagi. "Demonyo ka! Bumaba ka dyan!" sigaw niya. At sa isang iglap, nagsimula ang laban na babago sa kanyang kapalaran. Nang matapos ang lahat, duguan si Esteban, basag-basag ang damit at hingal na hingal. Ngunit wala na ang kanyang asawa. Naiwan sa kanya ang sanggol, buhay, pero ulila sa ina. Lumipas ang panahon. Pinalaki ni Esteban ang kanyang mga anak, laging may baon na pangontra laban sa mga aswang. Kalamansi sa pagkain, buntot pagi sa ilalim ng higaan, at mga orasyon na itinuro pa ng kanyang ama. Pero kahit ganon, hindi siya tinantanan ng mga nilalang. Isang araw, habang nasa bukid sila ng kanyang mga anak, humarang sa kanila ang isang kalabaw na kakaiba ang anyo. Nakaupo sa likuran nito ang isang paniki na unti-unting nagbabalik sa hugis tao. Ang itsura, nakakasulasok, parang balat na nalalaglag at amoy na hindi mo maipaliwanag. "Anong kailangan nyo?" galit na tanong ni Esteban. "Aswang kami, tao ka, hindi mo kami kayang labanan," sagot ng nilalang. Pero hindi umatras si Esteban. Gumamit siya ng papaitan at buntot pagi, mga sandata laban sa kanila. Isang mabangis na labanan ang naganap. At sa huli, napatay niya ang dalawang nilalang. Na kalaunan ay nalamang anak pala ng kaaway na angkan ng mga aswang. Dahil dito, tuluyang nadamay si Esteban sa digmaan ng dalawang angkan ng mga aswang, ang kampo ni Kamauro at ang kampo ni Dodong, pinuno ng kabilang angkan. At doon, sa mismong lupa ng Samar, sumiklab ang isang nakakatakot na labanan sa pagitan ng tao at mga nilalang ng dilim. At ang kapalit ng lahat ng ito, ang buhay, kaligtasan at kinabukasan ng kanyang pamilya.